Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 14, number 29. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 8. Para sa loto na 6 na numero, number 5, number 12, number 18, number 24, number 33, at number 41. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 10, number 25. Para sa 3 digits, number 2, number 7, at number 9. Para sa loto na 6 na numero, number 4, number 11, number 19, number 27, number 36, at number 9. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 17, number 10. Para sa 3 digits, number 1, number 5, at number 9. Para sa loto na 6 na numero, number 6, number 14, number 22, number 29, number 37, at number 42. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 12, number 28. Para sa 3 digits, number 3, number 4, at number 7. Para sa loto na 6 na numero, number 8, number 16, number 23, number 31, number 39, at number 10. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 15, number 27. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 8. Para sa loto na 6 na numero, number 5, number 13, number 21, number 30, number 38, at number 40. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa 2 digits, number 11, number 20. Para sa 3 digits, number 1, number 3, at number 5. Para sa loto na 6 na numero, number 7, number 15, number 24, number 33, number 40, at number 2. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 14, number 11. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 9. Para sa loto na 6 na numero, number 6, number 12, number 20, number 28, number 36, at number 43. Scorpio. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 18, number 22. Para sa 3 digits, number 3, number 7, at number 9. Para sa loto na 6 na numero, number 9, number 17, number 26, number 34, number 41, at number 4. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 16, number 29. Para sa 3 digits, number 1, number 5, at number 8. Para sa loto na 6 na numero, number 7, number 14, number 23, number 31, number 39, at number 45. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 13, number 21. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 9. Para sa loto na 6 na numero, number 4, number 11, number 19, number 27, number 35, at number 42. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 20, number 30. Para sa 3 digits, number 3, number 5, at number 7. Para sa loto na 6 na numero, number 8, number 16, number 24, number 33, number 40, at number 10. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa 2 digits, number 19, number 25. Para sa 3 digits, number 1, number 4, at number 8. Para sa loto na 6 na numero, number 6, number 12, number 22, number 29, number 38, at number 17.